Try natin yung bagong Pandayan sa Calumpit. Let's go! Ayun, 7-Eleven muna tayo dito sa Bocaue. Uy, kung naghanap, dito lang pala ako makakita. Inabutan na naman. Hindi na. Ito pala, ang dami treasure hunt kagad. Okay, nakita pa tayong bago. Another day, another hunting Hot Wheels day. Pero hindi tayo magkokotse. Magbabike tayo. Try natin yung bagong Pandayan sa Calumpit. Let's go! Outfit check muna tayo guys. Kompleto tayo ng outfit para safe tayo magbike. Mula sa amin, dito tayo dumaan sa may Duhat. So dito tayo sa may Bulacan. Ay, Bulacan, Bocaue. Ano ba to? City Mall. And then magme-merge na ulit tayo sa MacArthur hanggang Calumpit na to. Nakita ko Mr. DIY dito sa papuntang Philippine Arena. Check natin kung may Hot Wheels. Ayun lang, puro fantasy lang yung kanilang Hot Wheels right now dito. So, diretso tayo. Grabe, ang aga ng traffic sa Bocaue. Ayun o, digmaan o. Oh, pati sa kabila pala ginagawa na. 7-Eleven muna tayo dito sa Bocaue. Ang init eh. Shit, dito lang pala nakakita ng Bumblebee. Pag naghanap, dito lang pala ako makakita. Time check natin, 9:37 AM. Naka-jackpot tayo dito sa may 7-Eleven Bocaue. So far, 14 km distance and 1 hour na tayo nagbabike. Water break, mukhang pagod na yung bike ko. Wala nang kalinis-linis. <laughs> Ay, ang saya ko na agad. Naka Optimus Prime kaagad tayo. Nagkataon lang na nauhaw na ako kaya sinubukan natin mag 7-Eleven and sakto. Uy, may 7-Eleven. Check nga natin. Isang mabilis lang. Wala daw, so next stop tayo. Ayan na, paikot na tayo ng Guiguinto. At sobrang kulimlim ng panahon. Yes. Time check tayo, 10:04 AM. Dito na tayo sa arko ng Bulacan. Ano ba yan? Malolos. Try natin dito. Walay din doon sa 7-Eleven na yon. Grabe, 2 months yata akong hindi nakapag-bike. At sobrang nakapanibago. Ang sakit sa puwet, sakit sa hita, sakit sa binte. So, dapat makapag-bike na tayo ulit. Okay nga ito eh, parang multi-purpose ng activity na to, di ba? Naka-exercise ka na, nakagala ka pa, naka-hunting ka pa ng Hot Wheels. Ayun, may 7-Eleven ulit. Pahinga muna tayo. Papagod.
Ay, wala pa daw silang dumadating na order. Pahinga muna tayo. Nakaka 25 km na tayo. 2 hours na rin pala akong nagpipedal dito. Check muna natin kung ilang kilometers pa papuntang Calumpit. Well, base dito. Ilan yun? 9.9 kilometers pa siya mula sa location ko. Buti nga maganda yung panahon, no? Withdraw muna tayo bago tayo maubusan ng pera. Rolling na ulit tayo pero ang init na. Okay, may natanaw na naman tayong 7-Eleven. So, try din natin yan. Sayang naman, nadaanan na natin eh. Ayun, wala rin daw. Apat na lang daw yung Hot Wheels nila. Kaya, continue tayo na. Rolling ulit tayo. Maganda dito, asfalto. <laughs> Asfalto na. May 7-Eleven dito. Tabi ng Vista Mall. Check na din natin. Nandito na tayo eh. Sayang naman. Mukhang na ba? Ganda ng pwesto niya. Pero di mo din masasabi. Nabilan natin ang Optimus Prime kanina. Late lang na 7-Eleven nun. Pero medyo tago pa. Vista Mall. Ang haba pa lang ating babagdasin. Last stop muna yon. Yun yung destination talaga natin. Though hindi tayo sure kung may mabibili talaga tayo dun or not. Pero yun yung sinet natin goal eh. Kaya kailangan natin puntahan. And then pabalik. Kain na ako. Gutom na gutom na ako. Fast food na lang siguro para makahataw tayo ng kain. Pagod, buko muna. Refresher. Okay, buko muna tayo. Ayan, chicharon. Refresher. 4 kilometers pa. So, roll na tayo. Almost 35 kilometers pala tong goal na to. Inabutan na naman. Hindi na. Ito pala, ang dami pa. <laughs> Maganda pa display dito eh. What's up, big? Sakto, may nakakuha na naman tayong dalawa dito. May 7-Eleven. Calumpit na yata to. Ay, sobrang nakakatuwa naman. Sobrang sulit na na itong ride na to. Nakakita pa tayo ng Nissan Skyline. At saka ng El Camino na Fast and Furious. Nako, sobrang swerte. Parang unlimited yung budget natin eh, no? Pag may nakikita <laughs> tayo. Kaya okay lang kahit wala tayo makuha sa Pandayan Calumpit. Sulit na kahit pa paano. Magaganda na yung nakuha natin. Pero hopefully may makuha din tayo doon na something rare, no?
Nakakaano eh. Nakakabalik ng energy pag may nakikita eh. Ayun o, nasang lupalop na ba ako? <laughs> Alam ko, Calumpit na tayo eh. Ah, ang palatandaan ko is Jollibee. And then, pasok pa ito. Ganda. Ganda dito ah, oo. Ayun, nakikita na natin yung sign nila. Makakabukas lang nila eh. Itong April. Dito pala siya sa El Mercado. Ayun yung Pandayan, no. Punta natin. Hindi ka na pala abot ng Jollibee. Now let's hunt here. Ito na yung goal natin.
Retail.
Okto. Treasure hunt ka agad. Bentley. Dami.
Ang gaganda ngayon sa
Quality ba?
Tawag ko bumili.
Nissan.
Ito Nissan sir.
Lang ako lang.
Ito Batman. Nakita ko naaakit eh. Kaso bawal kami bumili nito.
Bawal kayo bumili.
Peggy.
Tanggal.
Uy, Optimus.
May Optimus din. Ay, putik na. Kunin ko na nga din to.
Ang sarap bumili.
<laughs> Sakto.
Vlogger ka siguro, sir, no?
Ito, mabait kayo sa Pandayan, no? <laughs> Bukas tayo ng box. <laughs> Ah, madami pa dito. Pandayan Calumpit. Ito, iwan ko na itong motor nito. Ah. Oh, nakita pa tayong bago. Naglabas pa sila ng bagong box. Ay, sarap. Ayun na nga guys. Naparami yung bili natin. Nakabili tayo ng 20 pieces ng Hot Wheels. Yung iba kasi dalawa yung kinukuha ko para may laruan din yung baby ko. And then yung isa, syempre sa akin di-display din yung isa sa baby ko. Ah, sobrang happy ko ngayon. Grabe. Sulit na sulit yung punta ko dito. Ay, nako. Enjoy. Finally, makakain na tayo. Dito sa may Jollibee, sa may arko ng Malolos. So, total distance natin 48 kilometers na. And 4 hours na tayo nagbabike. And deserve natin ang super meal. Ay.
Buti may dala tayong pang-lock. Kaya nai-park natin si bike ng madali. It's 2:37 PM. Tapos na tayo mag-lunch dito sa may Jollibee Arco. Uwi na.
Para sa lahat ng mga Bukawinyo at maging sa mga kabataan.
Wala pala yung aking seat cover kaya nalaglag I think 5 kilometers na lang.
Kaya tayo
Kaso inabutan pa ng ulan. Dito nakasilong. It's 4:05 PM na. And nag-roll na tayo. Kung mahina naman yung ambon. And pinlastic na lang natin yung Hot Wheels. So, and sure na hindi siya mababasa. Siguro yung ano, yung unboxing nitong mga <laughs> mapapakita ko na lang siya sa ibang video. Pero for now, ito muna yung vlog natin. And kung sinamahan niyo ako dito sa napakalupit na trip na to, pinagod ko yung sarili ko. Thank you. And hanggang sa muli. Bye bye.